Welcome back mga kaboxing! So matapos nga pong naging matagumpay ng former longtime I B F flyweight champion na si Jerwin Ancajas kontra sa former three-time world title challenger na si Richie Mepranum nitong nakaraang Sabado lamang para sa bakanting Philippine Games and Amusement Board title sa Philippine Super Bantamweight Division, na kung saan dalawang rounds nga lang po ang kinailangan ni Ancajas para tapusin ang laban matapos itong bumato ng isang solidong suntok sa bodega si Ancajas, dahilan para bumagsak si Mepranum at natalo via second round knockout, ay posible nga pong makakaharap nito ang former three-time world title challenger at kapwa Pinoy boxer na si King Arthur Villanueva. Dahil sa mga di po nakakaalam, si Villanueva po ang nasa number one spot para sa nasabing titulo at pangalawa si Ancajas. Ngunit dahil may nakatakdang laban nga po itong si Villanueva ngayong katapusan ng Enero kontra sa Meksikanong boksingero na si Brian Mercado Vasquez sa bansang Mexico at kasalukuyan nasa mandatory rest period pa ng G A B ang rank number three na si Alex Santisima dahil sa katatapos lang na laban nito buwan ng Disyembre nitong nakaraang taon lamang, ay napagkasunduan nga po ng kampo ni Villanueva at organizer ng Ancajas at Mepranum fight na kung sino ang mananalo sa laban ay kakalabanin si Arthur Villanueva bilang mandatory challenger. Sa ibang banda naman mga kaboxing, diretsahan nga pong sinabi ni Keyshawn Davis sa kanyang latest interview na matatalo muna ang kanyang longtime rival na former twenty twenty Tokyo Olympic gold medalist na si Andy Cruz bago pa man daw maabot nito ang kanyang kasalukuyang tinatamasang tagumpay. Bagamat tinalo lang ni Andy Cruz itong si Keyshawn Davis sa kanilang laban sa twenty twenty Tokyo Olympics, ay naniniwala nga po itong si Davis na matatalo si Cruz sa kanyang mga paparating na laban bago pa man ulit mag-cross ang kanilang landas. Kaya payo ni Davis ay gawin itong mandatory challenger sa kanya bago pa ito magkaroon ng talo. Dahil sa sinabi nga po na ito ni Davis ay tila ba nakakasiguro na siya sa kanyang panalo sa kanyang paparating na laban. Dahil sa mga di po nakakaalam, nakatakda pong labanan ni Davis ang undefeated at current W B O lightweight champion na si Denys Berinchyk ngayong paparating na Pebrero katorse. Kasalukuyan pong may perpektong record itong si Berinchyk na nineteen wins with nine knockout at may edad na trenta y sais anyos. Si Berinchyk lang naman po ang nagbigay ng pangalawang talo ni Emanuel Navarrete nang sinubukan nitong umakyat sa lightweight division para paglabanan ang bakanting W B O lightweight belt na hawak ngayon ni Berinchyk. Tinalo po ni Berinchyk si Navarrete via twelve round split decision. Kaya kung magawang manalo ni Keyshawn Davis kontra kay Berinchyk ay posibleng didepensahan nito ang hawak na titulo kontra kay Andy Cruz. Dahil sa katatapos lang na laban ni Cruz kontra sa matibay na pambato ng bansang Mexico na si Omar Salcido Gomez ay napanatili nito ang kanyang undefeated record at tinalo si Salcedo via tenth round unanimous decision para sa I B F International Lightweight Champion Belt. Dalawang hurado ang parehong umiskor ng ninety-eight to ninety-two at ninety-nine to ninety-one pabor kay Andy Cruz. Dahil sa panalo na ito ni Andy Cruz ay umabante na ngayon ang kanyang undefeated record sa five wins with two knockouts. Samantalang lumagapak naman ang kartada ni Omar Salcido sa twenty wins with forty knockouts at dalawang talo.